Yon, magandang araw mga katapyok. Wala ito, ah, kalat bola challenge ulit. So yun, hindi naman siya <laughs> actually challenge. Kumbaga nasa inyo naman kung makapanood yung video na to, kung gusto nyo gayahin, okay din siya eh sa pagpapractice ng pocketing, tapos yung preparasyon. Ngayon yun, yun nga, ikakalat natin yung apat na bola kung saan area siya mapunta, tatry natin ubusin. Ngayon pagka kinalat natin, nahulog yung object ball, ah, kalat lang ulit natin. Then kung mahulog yung cue, yung cue ball or bola mano, ah, siguro ball in hand na lang. Kung ma-cover man, ball in hand na lang din. So yun, kalat natin. Yun, nahulog yung siyete. Nahulog yung otso. So yun, kalat natin. Saan siya mapunta, try na lang natin siya i-prepare. Yun lang. Medyo cover, pero parang may chance namang mapahulog. Kaso cover siya, so parang mamasihin mo pa. So medyo challenging, hindi masyadong sa beginner na gaya natin, mahirap. So ball in hand na lang tayo. Kasi pwede natin mapahulog, problema yung preparasyon. So siguro ball in hand na lang tayo. So try natin ilapit sa area na ito yung bola mano. Yung pekto sa kaliwa, ibabaw. Ayan. Yun. Mas kuha na yung itira natin. Tapos bandang medyo ilalim tira. Tulog natin doon sa corner. Ilalim na alalay lang. Yan, medyo malakas. Dapat balik bola mano pa. Sumobra alalay ko. At least dito. Pero okay lang. Kaya natin pahulugin doon sa corner. Kaya tirang ibabaw, balik bola mano lang din. Para sa nuwebe. Yun. So yun, pahulog natin. Medyo okay-okay lang din yung balik. Malakas lang ng konti. Try natin pahulugin naman doon. So yun, last ball na tayo.
Yun. Kadali tayo ng Kalat Bola Challenge ala Katapyok. Yun, uh, sana makatulong pag napanood yung video na to. Okay din, practice ng pocketing and preparation. So yun, hanggang sa muli mga katapyok. Maraming salamat!